Hello guys. Madilim pa rin! Kahit nandiyan na yung mga manggagawa. Abay, wala pa rin ilaw. First time ng asawa ko na maligo gamit ang tabo. <laughs>
Third night with no power.
Well, tonight we are having, tadan! O, di ba? Nilaga na baka. Buto-buto, yung may marrow. Kasi malamig. And as you can see, no rice. Yan lang kami. Ganyan lang. Just a bowl of bulalo. Can you say, honey, bulalo?
Bulalo.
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 That's it.
Bulalo.
Ay, nako. <laughs> Here we are. Like that. There you go. Kita nyo na ako. <laughs> May sausawan tayo na toyo with calamansi. Ay, nako. As I was saying, first time ng asawa ko maligo. <laughs> Nang hindi shower ang ginagamit. Ano, tabo. Para pa naging Pilipina ako kung hindi ko na marunong magtabo, di ba? Yung biyenan ko, nag-alok na doon kami maligo sa kanya, sa bahay niya. Sabi ko naman, may tabo tayo. Pilipino ako. Aba, hindi na kailangan dumayo pa sa ibang bahay para lang maligo. Kaya, ayan, naglagay ako ng tubig sa lagayan na bucket. Tapos, nagpakulo ako ng tubig. Di yun. Tapos, yan. Mainam yung merong yung mulat sa ganong klaseng experience ba, di ba? Kasi, iwas stress. Ang iba nai-stress dahil hindi sila makaligo, walang mainit na tubig, ganun-ganon. Para-paraan lang yan, di ba? Yan. Ang problema lang talaga dyan ay yung mga nasa ref na pagkain. Gatas, ganun. Kung ano man yung mga dairy products na pwedeng masira. Yun lang. Harinawa. Hopefully, before we wake up tomorrow, we already have power.
But we're not going to hold our breath.
Yeah.
They've been saying we're going to have power for the last 3 days.
<laughs> Yeah, there's no assurance to that. But as long as they're trying, do something.
They're actually working on it now, so that's a plus.
Yeah.
But there's a lot of lines down. And I think they all connect to ours, unfortunately.
Well, it was a big storm. So, cannot really do anything about it.
But
So, third night, guys. Third night.
what done the damage, though, is the lack of tree removal. Bloody Greenies' fault.
Alam nyo, yan ang ano dito. Yan ang malaking issue dito. Yung, ano, greenies. Yung ayaw nila ipaputol yung mga puno.
We're all for protect the forest, protect everything, but
They don't want the trees to be cut down.
when they're close to a power line, it's dangerous. They can cause fire, they can cause all sorts of things.
Maganda naman sana kung, kasi syempre, nature yan, di ba? Napaka-rich ng wildlife dito. Okay naman sana. Kaya lang, pag malapit sa mga kabahayan, dapat, ano, pwedeng tanggalin. Dito hindi ka basta-basta kahit nasa bakuran mo. Lupa mo na yan, ha? Even in your own block of land, you cannot touch the trees without getting permission first. Ganyan dito. Mahigpit sila. Sarap. Sakto. Saktong-sakto, guys. <laughs> Perfect. Hindi naman actually kalamigan kasi huminto na ang ulan. Buong maghapon, wala nang ulan at saka hangin. Paano-ano na lang yung hangin, parang pag ganun-ganun lang na hindi naman malakas. Yun na lang. Tapos bukas, maaraw daw ayon sa weather forecast. Tama-tama. May kuryente na. Ay makakapaglaba ako ng ano, bed sheets dahil ako ay nagpalit ng kobre kama. Tsaka mga tuwalya. Yun ang hindi ko magagawa. Ang maglaba sa kamay. <laughs> Hindi na. Tapos na ako dyan. Hindi naman naman yung aking, oh, di ba? Hindi naman naman yan. Kaya never na. Hindi na makakapaglaba. Gamit ang aking mga kamay. Hintayin ko ang kuryente bumalik.
Hindi naman yan, ano eh, apurahan.
No more paper?
No, you.
No, I only had to wipe up.
No. So,
I splashed it everywhere.
ayan. Kami ay nagkanin na kaninang tanghali. Kaya, ngayon, soup na lang.
You eating?
Beef soup.
Beef soup's beautiful. Grab a bowl. You got corn, the one with the marrow in it.
Oh, is it fine? I have power.
What power?
You might not get it tonight.
<laughs>
It's not looking too good. There's some warm water in the bathroom. Take a torch and have a wash.
Use a tabo.
Bring you back to the old days.
That's it. Be a Filipino for once. This is how we do it. <laughs> Pakulo. Sa Pinas nga, wala nang pakupakulo, di ba? Kasi warm naman dyan sa atin. Dito kasi yung tubig mismo, ang lamig. <clears throat> Dahil pa yung galing sa batis. So, isang gabi na naman ang lilipas na walang kuryente. Napakabuti ng Panginoon at tayo ay ligtas pa rin. Di ba? Hindi naman tayo nagugutom. Sama-sama kami, buong pamilya, kaming tatlo. So, everything's good. Ngap. Alam nyo, may mga bagay-bagay na ganyan na hindi natin kontrolado. Hindi natin yung pinapatulan. Maloloka ka lang sa kaiisip. Wala ka naman magagawa. Kaya, makiride na lang tayo. <laughs> Isipin ang mga positibong bagay. Sabi nga, count your blessings one by one. O, di ba? Imbis na nag-iisip tayo ng mga negatibo, isipin natin ang mga pagpapala ng Panginoon sa atin. Yun na lang yung pagtuunan natin.
Yan. Kasi kung meron mang hindi magandang bagay na nangyayari, marami din namang magagandang bagay ang nangyayari. Yan. So, doon tayo mag-focus sa magagandang bagay. Nasa sa atin ang desisyon kung paano natin, how we're going to deal with the situation we are in. Di ba? Ang problema tayo, nako, tayo lang mahihirapan. Kaya, ayoko nun. Wow, that's a big marrow.
Yeah, it was beautiful too. It's all in there for a change.
Yumminess.
Now,
Sarap. Nakakabusog talaga tong ano. Sweet corn. Sarap, guys. Wow. Salamat sa inyong panonood. Pagsama sa amin sa Brown Out. <laughs> See you guys. God bless. Bye.